Ang binabanatan po na nung si Attorney Harry, uh, Larry, rather, Larry Gadon. Attorney, hindi na pala siya <laughs> attorney, na disbar na pala itong mohong na ito. Pero ang binabanatan niya ngayon ay si Harry Roque. Si Harry Roque daw ang nagdoktor doon sa peke. Sa peke na police report na yon. Hmm. Siya ngayon ang tinuturo na itong si Larry Gadon. <laughs> Pauwi na daw si Harry Roque. Haharapin na daw niya yung kanyang kaso. Wala na kasing pag-asa yung kanyang asylum application dyan sa the Netherlands. Kaya, ayan, wala nang choice ang damuho kundi umuwi na lang siguro. Akala mo pag uwi mo, baka kasi nag, uh, iniisip na itong si Harry Roque na pag uwi niya ay bayani siya. Bayani, oo, para sa mga tangang D D S. Kaya lang kukonti yan eh. <laughs> Di ba? At siguradong Siguradong pinagtatawanan ka ngayon ng mga taong nasa paligid mo. Di ba? Masaklap. Eto pa, siguradong marami ring babanat sa'yo katulad nga ni, ni, ni Larry Gadon. Pero may katotohanan ba ito? Kasi ito yun, ayon kay Gadon, dinuktor lang daw ni Harry Roque yung mga police report na nakikita natin online tungkol nga sa pagkamatay uh, ng businessman na si Paolo Tantoco. Kasi daw, si Harry Roque lang talaga ang napakahilig mag, uh, mameke ng mga ganyang insidente, na mga, mga, mga ganyan. Kung naalala niyo po, yung uh, Polvoron video ay galing din daw yun kay Harry Roque. Si Harry Roque din ang may pakanan daw noon. Kasi kung may desperadong tao sa mundong ito, pinakadesperadong tao, sa tingin ko si Harry Roque. Gusto niyang makapwesto na si Sara Duterte para maligtas siya sa kanyang mga kasalanan at dapat pagbayaran. Maligtas siya sa kanyang mga kaso. Ang saklap ng buhay ng isang Harry Roque.